Magandang good evening po. For tonight's video, mahilig ka rin ba sa siomai, yung malalaki, yung makukulay, at talaga nung mabubusog ka sa murang halaga? Sa halagang 55 pesos nga lang ay may siomai rice ka na. But wait, there's more. This is not your ordinary siomai. Dahil ang siomai nila dito ay binigyan ng kakaibang twist. Bukod nga sa makukulay, ang siomai nila dito ay inihaw pa nila ito. Yes, tama ang narinig mo. Parang barbecue lang oh. <laughs> Tapos lalagay mo pa ito ng iba't ibang klase ng sauce na ayon sa nais mo. May mayo, barbecue sauce, chili garlic, at may chili powder din dito. Ito nga yan sa Siombites Grilled and Colorful Siomai na located sa 186 Bautista Street, Purok Dos, Bayanan, Muntinlupa City. Order na nga kami ng siomai rice na 55 pesos, may 5 pieces grilled siomai ka na, may rice at may libreng gulaman pa. Smoky barbecue flavor dahil pinapahiran din ito ng kanilang barbecue sauce. Ayaw mo naman ng grilled, eh meron din silang colorful steamed siomai na may beef, chicken, at pork. Tapos pwedeng pwede mo rin itong partneran ng alamang. Open nga pala sila ng 3 p.m. to 11 p.m. At meron din silang branch sa Alabang Central, 4 p.m. to 11 p.m. naman open sila. So paano? Tikman na natin. Ayan, titikman na natin yung bagong nagte-trending ngayon na Siomai Bites Grilled and Colorful. Ayan o. Siom Bites ni ano to, Jam Napa. Located to sa
186, Purok Dos, Bautista Street, Bayanan, Muntinlupa.
<laughs> Ah, di ba? Kaya tikman na natin. Muntinlupa. Ito muna tayo sa ano. 55 pesos na. May rice na siya. May siomai na malalaki. At may gulaman. Tikme, kung mapapaibig.
Tingin.
Laki. Grabe naman to.
Puro karne talaga.
Hindi lang sa mukhang masarap. Masarap nga. Itong siomai pa lang, eh, parang ano, nabubusog ka na ng sobra, ha? May rice pa. Hindi lang itong pantawid gutom, kundi pan-budget meal pa talaga. Diba? Ang laki.
Budget talaga siya, guys.
Maganda, may unlimited na to eh. Unlimited rice eh. Laki.
Titikman naman natin yung steam siomai dito sa Siombites. Ayan. So may bagoong sila at ang laki. Diba? Tikman natin. Grabe oh. Yung laman niya, solid.
Isang ano lang laman, no? Busog na busog ka na.
So yung isang flavor ano siya? Aso. Ay, <laughs> ano yung isang flavor? Anong flavor yung dilaw? Chicken.
Yung pink.
Kala ko aso.
Yung pink.
Yung pink. Buffalo.
Buffalo?
Hindi, beef yun. One, two, ready, go.
So ito ay beef flavor. Ayan. Tapos ito namang yellow ay chicken. <laughs> Nakakabusog to, sobra.
Ang laki kasi.
Laki. Sarap. Kaya sa mga gusto mag-try ng grilled siomai, tsaka yung mga big siomai na to, dito lang yan sa Muntinlupa. So open sila ng 4 p.m. to 12 midnight. Ayan. So, paano? Bye!
Magandang good evening po. For tonight's video, mahilig ka rin ba sa siomai, yung malalaki, yung makukulay, at talaga nung mabubusog ka sa murang halaga? Sa halagang 55 pesos nga lang ay may siomai rice ka na. But wait, there's more. This is not your ordinary siomai. Dahil ang siomai nila dito ay binigyan ng kakaibang twist. Bukod nga sa makukulay, ang siomai nila dito ay inihaw pa nila ito. Yes, tama ang narinig mo. Parang barbecue lang oh. <laughs> Tapos lalagay mo pa ito ng iba't ibang klase ng sauce na ayon sa nais mo. May mayo, barbecue sauce, chili garlic, at may chili powder din dito. Ito nga yan sa Siombites Grilled and Colorful Siomai na located sa 186 Bautista Street, Purok Dos, Bayanan, Muntinlupa City. Order na nga kami ng siomai rice na 55 pesos, may 5 pieces grilled siomai ka na, may rice at may libreng gulaman pa. Smoky barbecue flavor dahil pinapahiran din ito ng kanilang barbecue sauce. Ayaw mo naman ng grilled, eh meron din silang colorful steamed siomai na may beef, chicken, at pork. Tapos pwedeng pwede mo rin itong partneran ng alamang. Open nga pala sila ng 3 p.m. to 11 p.m. At meron din silang branch sa Alabang Central, 4 p.m. to 11 p.m. naman open sila. So paano? Tikman na natin. Ayan, titikman na natin yung bagong nagte-trending ngayon na Siomai Bites Grilled and Colorful. Ayan o. Siombites ni ano to, Jam Napa. Located to sa
186 Purok Dos, Bautista Street, Bayanan, Muntinlupa.
<laughs> Oh, di ba? Ayan, tikman na natin. Muntinlupa. Ito muna tayo sa ano. 55 pesos na. May rice na siya. May siomai na malalaki. At may gulaman. Tikme, kung mapapaibig.
Tingin.
Laki. Grabe naman to. Hindi lang sa mukhang masarap. Masarap nga. Isang siomai pa lang, eh, parang ano, nabubusog ka na ng sobra, ha? May rice pa. Hindi lang itong pantawid gutom, kundi pan-budget meal pa talaga. Diba? Ang laki. Maganda may unlimited na to eh. Unlimited rice eh. Laki.
Titikman naman natin yung steam siomai dito sa Siombites. Ayan. So may bagoong sila, panlaki. Diba? Tikman natin. Grabe oh. Yung laman niya, solid.
Isang ano lang laman, no? Busog na busog ka na. <laughs> So yung isang flavor, ano siya? Aso. Ay, <laughs> ano ba isang flavor? Anong flavor yung dilaw? Chicken.
Yung pink.
Kala ko aso.
Yung pink.
Yung pink. Buffalo.
Buffalo?
Hindi, beef yun. One, two, ready, go.
So ito ay beef flavor. Ayan. Tapos ito namang yellow ay chicken. <laughs> Nakakabusog to, sobra.
Ang laki kasi.
Ang laki. Sarap. Yan, sa mga gusto mag-try ng grilled siomai, tsaka yung mga big siomai na to, dito lang yan sa Muntinlupa. So, open sila ng 4 p.m. to 12 midnight. Ayan. So, paano? Bye!